Ah, tayo po ay manawagan na ayaw po natin ng digmaan na to. Hindi natin po gusto na sa isang iglap, kaka- kakatapos lang ng ating ah, araw ng kalayaan. Huwag po natin hayaan ang ating Pilipinas, inang bayan, na maibala sa kanyon. Kawawang kawawa na po tayo in imbis na gaganda ang ating ekonomiya, gaganda ang ating bansa. Huwag po natin hayaan na maging katulad tayo ng Ukraine. So, sa inyo po, Pangulong Bongbong Marcos, kami po ay manawagan. Sana po magkaroon po kayo ng ah, pagmamahal sa bayan. Mahalin natin ang inang bayan. Andito po tayo. Kaka, tulad ng sinabi ko, kakatapos lang po ng ating ah, Kalayaan Day. Sana naman po, ah, ito'y patuloy na po ang ah, ah, pag, ah, ang tawag dito, ah, call for kalayaan. Lagi natin sineselebrate yan every time, every year. Sana po wag po tayong magkaroon ng digmaan sa ating inang bayan. Yun lang po.
Pero ano masasabi niyo, ma'am? Hindi na kanyon ngayon ang labanan.
Supersonic.
Supersonic missile na. Wala ka nang maririnig na putok.
Kaya nga po, kaya nga po manawagan po tayo sa lahat po ng mga vloggers na nandito.
Walang putok.
Kung sino-sino man sa inyo, paki-share po ang ating, ang kanilang live para po makarating sa kinauukulan. Hindi po tayo nandito para manggulo. Para po sa kaalaman ng mga nanonood sa inyo, hindi po tayo nandito para manggulo. Andito po tayo para iparating sa kasalukuyang administrasyon kay Bongbong Marcos, Pangulong Bongbong Marcos. Sana naman po, huwag naman po tayong ibalang mga Pilipino. Huwag po na, huwag po natin hayaan ang mga uh, kapwa nating Pilipino na ibala sa kanyon. Tayo po ay Pilipino, magkaisa po tayo. Kami po ay mga D D S. Sumuporta po kami sa inyo dahil nung panahon ng kampanya, masyado na kayong, uh, masyado nang winawarak ang inyong uh, pagkatao. Eh, pinaglaban po namin kayo kahit na yung iba ay talagang um, pinarating na hindi na tila, talaga sila mabuboto para sa inyo, pero kami ipinaglaban po namin kayo. Ay sana naman po, Pangulong Bongbong Marcos, kung uh, sino man dyan ang inyong mga tao, supporters, mga loyalista na, na nanonood dito sa live ng uh, bawat vloggers na to, sana po uh, makapag-isip po tayo. Huwag po natin hayaan na maging Ukraine po tayo. Kawawa naman po tayo. Gawin na lang natin na uh, um, mandato sa inyong uh,
Uh, Pacific, oy, Sir New. Sir, ano, ay may issue kami dito sa London sa Sunday, bangag alis na dyan.
Paghiwalayin natin para magandang tingnan.
Ayan. Harap kayo ng uh, Palasyo mag-rally uh, next time. Ayan. Mad, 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 mad na. Ayan po, ayan po yung ano natin, mga like, share natin, live, share po natin. Share po natin.
Ayan po mga kababayan natin.
Ayan, sa Manila, mga kababayan. Share po ng ating live, share.
Say no to war,
Ayan, ito po yung uh, pinakamalaking tarpaulin.
Ayan po mga kababayan natin. Ito yung mga bonggang-bongga, Marcos, alis dyan. Ayan pa. Ayan, July four, nineteen sixty-four, Treaty of Manila by American and Filipino granting and full independence sovereign defense, Marcos alis dyan.
Kita niyo? Ayan.
Mga kababayan natin. This is not war.
Ano, yung ibang ano,
It is the economic story.
Ayan, yan dati.
Ayan na po, ayan na po. Ayan na po.
From uh, Germany.
Is not war, yan.
dapat iba-ibang kulay.
Yan naman ang gusto ipahiwatig, not war.
Iba-ibang
Pilipino.
Nakatutok ngayon ng China sa atin
Tapos yung mga troll, sinasabi bang pro-China?
kasay ng mga Amerikano.
Hindi naman ibig sabihin pro-China. Sinasabi, mismong mga ano nga nagsasabi na mainit na, kaya inagahan yung, kaya inagahan ng ano, kaya inagahan yung ano, yung Mad, Marcos alis dyan, Marco, ah, Marcos alis dyan, mamamayan ayaw sa digmaan.
Ayan po mga mahal natin kababayan.
Ayan, shout out sa twenty, sa twenty million viewers, ayan. Sana makita to ni Pangulong Marcos na ganito. Daanin sa diplomasya, hindi yung nasa isip nila war, walang mismo siya ang na nagsabi, hindi kaya.
Kalagayan Pag, Marcos alis dyan. Ah, Marcos. Dito po,
Mismo siya nagsabi, natatakot siya.
ang pag ay ayaw
Share na ako. Salamat.
Sis Mirasol, mega love shoutout, good morning. Nandiyan si Lali Season, ang jowa ko. Good morning. Hello, good morning po, Ma'am Mirasol, sabi ni Sis. Bro R G Kamamoto, oo, iniiwasan niya yung ano, hindi
Kababayan, ito yung kaganapan ng dito. Sabi ni Gilbert Pedro, ah, pero pwede naman niyang pagsabihan, kundinahin. Di ba sinasabi niya na ang kanyang ah, uh, China ng Committee of Relation, mababala siya kasi siyempre
Ay,
ang ating kalaban
Ray Hora Filipino.
American dito, ganun din karami ang supersonic ng China. At yan po mga kababayan natin, welcome sa uh, si Senator Arnold Sana
Kaya sana, mag-isip-isip kayo, ayan o.
upakan bago na lahat. Sabi ni Michael, I am sixty.
Ayun po, mga mga kababayan, ah, mga mga kababayan, kahit anong gagawin ng Pilipinas, wala tayong kalaban-laban. Kaya mag-isip at mag-isip kayo.
Boss Christian, mamamayang Pilipino ayaw sa digmaan.
Kayo po.
Ah, siguro naman po yung patungkol dyan sa EDSA, baka po ah, napano, napanood nyo na yung ah, ginawang ah, ano, ah, usapin patungkol dito sa EDSA na inilagay sa ating ah, bansa. Ah, ito po ay hindi po makakatulong sa ating mamamayan, sa ating mga bawat Pilipino na magkaroon tayo ng ah, digmaan o kaya ay ah, ah, pwedeng tayo ang sumunod sa nangyari sa Ukraine. Ah, kaya po tayo din nandito sa Liwasang Bonifacio para manawagan na wag, wag po nating hayaang patuloy ang ah, ah, kasalukuyan na tawag dito ng ah, problemang kinakaharap ng ating West uh, Philippine Sea. Ah, tayong mga Pilipino ay ah, kaya po tayong ta- kaya po tayong ah, taon-taon ay nagse-celebrate ng ah, Araw ng Kalayaan ay ah, para po ipadama ang tunay na kalayaan ng ating bansa. Kaya nga po meron tayong watawat. Yun po ay senyales o simbolo ng ating kalayaan. Kalayaan na ayaw sa digmaan, kalayaan na para sa peace and order ng ating bansa. Ah, tayo po ay magtulong-tulong sa mga hindi po nakaka, ah, hindi po masyadong ah, nabigyan ng impormasyon patungkol dito sa nangyayaring ah, um, problema sa ating uh, West Philippine Sea. Ah, magsiyasat po tayong lahat. Alamin po natin ang totoong ah, kahihinatnan ng problemang ito.
Ano yung masasabi niyo sa ayaw niyo ng gera, ayaw niyo ng Amerikano, ayaw niyo ng
Um, kami po mga Pilipi, ah, Pilipinong Muslim na kung tutuusin ay ah, kami ang talagang tunay na mga pi- ah, taong ah, ano ba yung tawag dito? Ah, kami po yung unang-una kung, kung pagbabasihan mo sa history, ah, Muslim po talaga ang unang-unang ah, ah, nagmamay-ari sa pangkalawakan. Um, ako po ay humihingi ng pasensya sa lahat ng mga iba't ibang ah, Mga organisasyon, iba't ibang mga, ah, tawag dito, ah, ah, paniniwala. So, ah, ang amin lang kasi, kasi kung tutuusin, kung aalamin mo yan sa history, pinakanauna talaga dito sa Pilipinas ang mga Muslim. So, ang ano natin dito, kay kaming mga Muslim, siguro naalala niyo po yung tinatawag na Marawi Siege. Sa aming mga Muslim, ayaw na namin maulit ang nangyari sa Marawi na talaga namang walang humpay ang uh, uh, putukan dyan. So, kaming mga Muslim, kaya po kami nandito para po uh, iparating na ayaw na namin maulit ang nangyari nung nakaraan. So, yun lang po. Uh, siguro nakikita naman sa social media, sa mga television, kung ano yung kahihinatnan. Kung sakali, maliit pa na bagay yan ha. Marawi City pa lang yan. How much more kung buong Pilipinas ang mawarak o mawala sa mapa ng uh, ating mundo. So, yun po.
So, the right word, ayaw niyo ng mga Amerika, ayaw niyo ng mga Amerikano, ayaw niyo ng exercise sa
Ayaw na ayaw po natin ng EDCA dito sa Pilipinas. In fact, mga taga Ilocos Norte or uh, parte ng Norte kung tawagin, ayaw po nila ng uh, ganitong uh, kinakaharap. Ayaw po nila ng EDCA. Kaya nga po siguro, um, mabanggit ko lang, uh, nung minsan nagka-problema yung gobernador ng, uh, hindi ko lang matandaan, basta parte siya ng Norte, si Governor Hambag, na ayaw po niya, ayaw na ayaw po niya magkaroon sila ng EDCA site.
Kung tayo pro China, hindi naman tayo pro Amerika, pro Pilipino tayo, pinaglalaban natin.
Dahil sila po talaga ang tatamaan ng ganitong uh, kinakaharap na, na problema.
Pero ang gawain, sir, ng Malacanang, first time na raw narinig sa mga investors natin dyan sa Pogo, ay sa Binondo, nag-uwi na sila sa
Last na lang, lalong na po tayo mga kababayan, ano yung
Ah, mga Amerikano naman, para in fairness naman, ah, siguro mula po nung dumating dito yung mga pinadala na mga kanilang mga sandatahang uh, mga U S Army, parang ito na yun yung parang dito na nagsisimula.
China. Dahil ang ginagamit pa ng sasakyan ay plate number one, nakapatrol Nangungutog sila monthly, kaya nag-decide yung ating mga investors na mga Chinese, mga twenty-one yata sila, sir, na mayroon silang business dito sa Binondo Hardware, Pharmacy, Restaurant, at saka sinara po na nila temporary.
Kumbaga parang ang problema kasi dito, yung iba, ang akala nila ipagtatanggol tayo.
At mayroon sila din building dito pina, kuwan muna nila sa mga katiwala nila for the meantime.
Pero ang hindi nila alam, base sa mga lumalabas na hindi totoong balita, ang mga Amerikano, binabalaan tayo na ayaw nila sa atin, tayo ay ginagamit lang ng mga, mga Amerikano.
Dahil natatakot sila Yan na yun. Yung kausap
Sana po magising po tayo sa katotohanan.
sabi naman sa mga mga vloggers na bayaran ng mga vloggers na sinasabi kahit uh, ayaw natin ng mga exercise, ayaw natin ng gera, ganun yan, tayo pro China.
kahit bawal, pinagbabawalan sila ng Chinese sa manakaw talaga ang pinapanood.
Ah, siguro ano po, ah, sa mga lahat ng mga vloggers na naniniwala na itong EDCA site or kasalukuyan ng uh, problemang kinakaharap ng West Philippine Sea na sinasabi nila atin Ito.
Pinanakit nila. Ang kanilang investment natin sa kanilang sila may nakalagay
Paano mo sasabihin atin ito eh buong uh, buong parte ng uh, ano ng mundo eh naka ano diyan, nakapaloob diyan sa West Philippine Sea. Hindi po natin po pwedeng sabihin yan kasi ultimo ang iba't ibang bansa na nakapaligid diyan or nakapalibot diyan sa West Philippine Sea, kasali sila diyan. Kasali sila sa claim. Hindi lang tayo. Tayo ay sovereign, sovereignty lang tayo. Kumbaga parang ang ang atin lang uh, sovereign, um, ang tawag dito, uh, yung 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 atin dito sa Pilipinas, hindi hindi po pwedeng sasabihin ng mga vloggers na mga sinasabing vloggers na bayaran, magising po tayo sa katotohanan kasi yung ipinaglalaban yung maling-mali po yan. Kasi hindi po tama, ipaglaban mo yung uh, pupulbusin ka balang araw, pupulbusin ka na maging you, uh, next to Ukraine. Paano mo sasabihin na mali yun? Hindi po tama yung kanilang ano. Sana po, uh, imulat natin ang ating mga mata, imulat natin ang mga ating kaisipan at puso at damdamin na hindi po tama yung ipalaganap yung ganon, na mali ang sinasabi natin. Pag sinabi mong ano, pro-China ka, ang atin, sabihin na natin pro-China tayo kasi nga po, ayaw natin ng gulo. Ayaw natin maging next to the Ukraine country. Yun po. Maraming maraming salamat po.